Sa kuhang C C T V video na ito alas diyes bente tres ng gabi, kita ang pagdaan ng taxi na ito sa kahabaan ng Naguilian Road sa Barangay San Luis Village, Baguio City, nang biglang salpukin ito ng kasalubong na motorsiklo. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ang driver at natanggal rin ang suot nitong helmet. Ayon sa P N P, patungong Central Business District daw ang motorsiklo habang patungong Irisan naman ang taxi nang maganap ang insidente.
Immediately, mabilis ang takbo nitong uh, motorcycle. At uh, sa bilis niya ay uh, dahil nga yung area natin dito ay prone sa accident, no? Uh, kapag mabilis ang um, sasakyan ay pwede siyang mag-overshoot and uh, base nga sa nakita nating uh, capture ng C C T V footage ay uh, nag-overshoot siya, kaya talagang nasalpok niya itong taxi na papuntang Irisan while naman yung uh, motorcycle ay papasok dito sa Naguilian Road.
Kasalukuyang nagpapagaling sa pagamutan ng trenta'y otso anyos na lalaking rider habang wala namang tinamong sugat ang trenta'y otso na driver ng taxi.
Siya nga ay under observation at unconscious pa siya uh, mula nung uh, dinala siya doon at ino-observe pa po. At uh, dahil ma- uh, medyo uh, hindi uh, malaki, uh, I mean malu- malala yung tama niya dahil nagkaroon siya ng uh, initially may fracture siya sa kanyang paa and may mga sugat sa kanyang uh, buong katawan.
Dahil accident-prone area ang lugar, plano ng Baguio City Police Office Station one na maglagay ng barikada sa pakurbang bahagi ng kalsada. Hindi pa malinaw kung magsasampa ng reklamo ang taxi driver o kung idadaan na lang ito sa areglo. Vanessa Bugtong, R N G News.